Isang mundong puno ng buhay. Ngunit ngayon, unti-unting nalulunod na sa basura. Ang Pilipinas ay isa sa mga bansang pinakaapektado ng climate change. Pero alam nyo bang isa sa pinakamalaking dahilan nito ay ang maling pagtatapon ng basura?
Kuya! Kuya, yung basura niyo po, bakit dito niyo tinatapon? Hindi ito ang tamang lalagyan.
Pasensya na po.
Okay lang yan, basta sa susunod, wag mo nang uulitin.
Dahil sa basura, bumabara ang ating mga kanal, nagiging sanhi ng baha at lumalawak ang polusyon. Apektado ang ating kalusugan, kabuhayan at kalikasan. Pero may magagawa tayo nito.
Narito ang ilang solusyon na makakatulong sa paglaban sa climate change. Una ay ang waste segregation. Ihiwalay ang nabubulok at hindi nabubulok.
Pangalawa sa mga pwede pang solusyon ay ang reduce, reuse at recycle. Reduce, bawasan ang mga basura. Reuse, gamitin pa ang mga pwedeng gamitin. At recycle, i-recycle ang mga pwede pang iproseso.
Pangatlo, clean-up drives. Makibahagi sa programang nagpapalinis ng kapaligiran.
At pang-apat, gumamit ng mga reusable bag, bote, utensil upang mabawasan ang plastic.
Ang pagbabago ay nagsisimula sa maliit na hakbang. Sama-sama nating alagaan ang ating mundo, ang tanging tahanan natin.
Ikaw, anong gagawin mo para sa kalikasan? Simulan natin ngayon para sa kinabukasan.